Sa mga naghahanap ho ng budget meal, ng kayang-kaya ng bulsa, ay ito ho ang ipapakita ko sa inyo. Baka ho sakaling magugustuhan nyo. Ito, kukuhanin natin. Ito yung lalaki. Ay, ay. Ito yung ating lalaki na paanak ni CARDO. Aray ko. Napakalaki na ho nito. Ito ho ay 6 months old. Pero talaga namang nasa 25 kilo na. 25 kilo to 30 kilo. Me, me. Me, me, me. Ayan ho, magandang tanghali. Sa mga naghahanap ho ng budget meal, ng kayang-kaya ng bulsa, ay ito ho ang ipapakita ko sa inyo. Baka ho sakaling magugustuhan nyo. Ari ho ay anak ng ating quality si CARDO. Ayan ho. At anak ng ating mga upgraded dito sa baba. Yun ho kung tawagin ay buang. Ayan ho. Ayan, yan, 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 yung lalaki. Yun, yun. Tsaka yung kulay pulang iyon. Ito ho'y anak ni CARDO. Gusto nyo hong palakihin ang inyong mga alaga na native at pwede nyong i-upgrade dito ho sa anak ni CARDO sa ating mga upgraded. Yan ho. Ayan, ating huhulihin at aking bubuhatin para makita nyo rin ho kung gaano ka-quality. Yan. Isang kulay puti at isang kulay puti at isang kulay pula. Napakalaki na ho na re. Ari ho. Iya. Ito, kukuhanin natin. Ito yung lalaki. Ay, ay. Ito yung ating lalaki na paanak ni CARDO. Aray ko. Napakalaki na ho nito. Ito ay 6 months old. Pero talaga namang nasa 25 kilo na. 25 kilo to 30 kilo. Ayan ho. Kulay puti. Sa naghahanap ho ng budget meal, budget meal ho talaga yon. Ay kanina may nagtatanong sa ating mga dapol. Ay para namang hindi budget meal eh. Mas higit pa sa budget meal. Ay yung dapol ho natin, iyon ho, ay talagang quality. Quality rin ho ang ibabayad doon. Yan ho. At ito naman ho, yung isang kulay pula na paanak din ni CARDO. Magkapatid ho. Kapatid nung ating kulay puting binuhat, ari ho yung kulay pula. <clears throat> Ito ho, yung ating kulay pula. Ayan. Lalaki. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano rin kagaganda yan. Ayan. Ari ho. Oh. Napakalaki ho niyan. Yan, yung puti at saka yung pula. Ayan.
Ito si Cardo. Iyan ho yung quality. Pero mayroon pang mas quality dyan. <laughs> Iyan ho. Maraming maraming salamat. At mag-message ho lamang kayo sa akin. Mag-comment. At kung gusto nyo nga ipang-upgrade. Ito ho, malaking barako. Malaki ho yan. Malaki ang paglalakhan yan. Quality quality ho. Yan. Ay di yun ho. Hanggang dito na lamang at dini nga ho sa ating mga piglets na re. Ayan. Abang-abang lamang ho kayo. At iyan ho'y ating ilalabas dahil nga ho ang ating piggery ay puno na ho. Ayan. Maraming salamat at dito mo ilagay sa atin para tayo makita. Ayan. Sa gusto makakuha ng lahi ni Cardo, lahi sa ating upgraded, buang line ng mga inahin natin. Ayan ho. Comment lamang kayo. Bye-bye!